At mga Kaili, dito naman tayo. At isang panibagong episode na naman tayo, Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Gagawa lang tayo simple, dinuguan, Kaili, paumanhin lang pala, Kaili, sa mga hindi kumakain ng may dugo. Ito ay isang content lamang, kaya nangingi lang ako sa inyo ng paumanhin. Sana maintindihan nyo kami ay ito isang content para sa aming episode, Kaili. Napakasimple lang para sa ating episode for today. Gagawa lang tayo ng dinuguan pero lalagyan natin ng twist. Ah, simpleng-simple lang to, Kaili. Parang paklay na binisaya. Ah, sa paklay na binisaya, dinuguan pero may puso ng saging. Pero sa atin naman, isang dinuguan pero lalagay natin ng sutanghon. Kaya napakasimple lang para sa ating episode for today. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw.
Subscribe.
Simple-simple lang, Kaili. Sana magugustuhan nyo, panoorin nyo, Kaili, hanggang sa dulo kung paano natin ginagawa ang ating dinuguan. Siyempre, Kaili style yan. Kaya kung naghanap ka ng masarap na pulutan, panoorin nyo to, Kaili, para magkakaroon kayo ng masarap na pulutan na napakasimple lang. Kaya tara, papakita ko muna ang aming sangkap. Kung handa na kayo, tara! Let's go!
Go!
Kaili, papakita ko. Ito yung gagawin nating dinuguan, Kaili. Ito ay isang maskara at may tainga, Kaili yan. Dito sa market namin, Kaili, ay meron kang nabibili na naka-slice na para hindi ka na mahihirapan, Kaili, mag-slice kung tinatamad ka na. Kasi ito, Kaili, goods din naman to, Kaili yan. Ito kasi ay galing sa mga slaughter. Yan, yung mga maskara kasi, Kaili, ng mga baboy ay para sa mga nag-slaughter yan o nagkakati ng baboy. Tsaka yung laman loob. Tapos ito yung dugo natin, Kaili. Hindi ko muna nilalabas, Kaili, naka-plastic lang. At ito yung sangkap niya, Kaili. Meron tayong siling green, luya, sibuyas, bawang, bell pepper, oyster sauce, isang buong baboy, Kaili, pork cubes, meron tayong sibuyas dahon, at meron tayong oregano, Kaili. Kung nakarelate kayo nito, Kaili, yung mga ganitong uh, herbal, pwedeng pwede nito, Kaili, lalagyan yung mga niluluto nyo. Ito, Kaili, ay dagdag siya ng aroma at nakakawala din ng anggo para sa mga niluluto, Kaili. Try nyo to, Kaili, para magkakaiba naman yung lasa na yung niluluto nyo. At meron tayong crack na paminta at meron tayong lemongrass, Kaili. Maglalagay tayo ng lemongrass. Siyempre ang ating sutanghon. At meron tayong pampahalat na patis. At siyempre, Kaili, ang ating brown sugar. Maglalagay tayo ng brown sugar, Kaili. Napakasimple lang para sa ating dinuguan na may kasama pang sutanghon. Kaya ayusin ko lang to, Kaili. Ayusin na ni Boy Mukbang. Ito, Kaili, ay maayos na at malinis na rin yung gagawin natin.
Ah, ito na lang Kaili yung mga sangkap para magigisa na tayo sa ating mga napakasimple at easy recipe. Kaya tara, let's go! Yan na Kaili, si Boy Mukbang ay inumpisahan niya na ang kanyang gagawin. Yan, binilatan niya na kaagad Kaili yung sibuyas. Ayan lang naman yung sangkap natin. Sibuyas, luya, red bell pepper, bawang, at sibuyas dahon Kaili. Napakasimple lang para sa ating dinuguan Kaili. Hindi pala natin napakita Kaili yung suka dahil nagpabili pa ako ng suka. Mamaya na lang Kaili pag naglagay na tayo ng suka. Yan. Simpleng-simple na to Kaili. Sana magugustuhan nyo. Panoorin nyo hanggang sa dulo ang ating easy at simple recipe dinuguan with sotanghon. Yan Kaili. Iba rin yung batchoy Kaili. Yan. Iba rin yung batchoy kasi yung batchoy miswa yung gagamitin at mayroong sayote. Ayon sa atin, sotanghon lang. Nilagyan lang natin ng twist ang dinuguan para kakaiba naman yung sa atin dahil yung sa atin ay isang Filipino food o panglasang Pinoy. Kaya balikan na lang natin ulit mamaya si Boy Mukbang Kaili pag nag-gigisa na tayo sa ating mga sangkap. Yan na Kaili, maglagay rito tayo mantika. Kunti lang Kaili. Yan. Panggigisa lang natin yan sa sangkap. Antayin na lang natin Kaili uminit. Tsaka natin lagay yung mga sangkap natin. Yan na Kaili, mainit itong mantika natin. Pwede natin ilagay ang ating mga sangkap. Unahin natin Kaili yung luya. Lagay na natin. Lalagay tayo dito Kaili ng luya. Yan. Tayo na lang natin Kaili mag-brown yung luya. Tsaka natin ilagay yung ibang sangkap. Kaili, pwede na natin ilagay yung bawang. Panoorin nyo to Kaili kung paano natin ginawa ang ating kakaibang dinuguan para sa mga lutong Pinoy o panglasang Pinoy, marami kayong natutuklasan na kakaibang luto. Yan. Pwede na natin Kaili ilagay ang ating sibuyas. Yan. Luwin lang natin para mamaya mailagay na natin ang ating ini-slice na mga maskara. Maskara ng baboy Kaili. Yan. Maya maya Kaili, ilagay na natin yung maskara. Kaili, sa puntong ito, pwede pwede na natin ilagay ang ating maskara dahil okay na rin yung mga sangkap natin. Ilagay na natin. Wow! Mikos lang natin.
Bango talaga Kaili pag ano. Yan. At pwede na rin natin ilagay ang ating lemongrass. Yan. Para magkaroon na siya ng aroma. At takpan muna natin yung Kaili at balikan na lang natin ulit yan mamaya. Pagkalipas ng ilang minuto Kaili, balikan na natin. Wow! Ang bango! Pwede, pwede na tayo Kaili maglagay ng pampalasa. Lagay na natin ng oyster sauce. Maglagay na tayo Kaili ng patis. Isang sandok lang. Yan, mamaya lang tayo mag-add Kaili. Para malasa na yung ano natin Kaili, yung mga pork. Yan. Wow! At ilagay na natin yung isang buong baboy, pork cubes. Lagay na natin yan. Napakasimple lang Kaili, pero ang bango na. Yan. At maglalagay na tayo ng pamintang wazak o pamintang crack na paminta Kaili. Yan. At imikos lang natin yan. Pag medyo nagmamantika na siya Kaili, tsaka tayo maglalagay ng tubig. Yan. Hayaan muna natin ito siya Kailing maluto. Parang pamamantikain muna natin ito Kaili para medyo mas masarap ang ating recipe. Takpan muna natin yan at balikan natin ulit yan. Pagkalipas ng ilang minuto Kaili at balikan natin. Wow! Mm-hmm, mm-hmm. Kunti na lang Kaili. Oh. Wow! Panalo na naman. Napakabango Kaili dahil dito sa lemongrass. Ayan lang natin ulit ma matuyot kunti Kaili ay maglalagay na tayo ng kunting tubig lang Kaili. Ano? Yan na Kaili, balikan natin. Wow! Pwedeng pwede na ito Kaili. Kunin muna natin yung lemongrass. Hindi na tayo maglalagay Kaili pala ng tubig. Ilalayo lang natin yung camera Kaili kasi maglalagay na tayo ng dugo.
Yan. Lalagyan na tayo ng dugo, Kaili, para mamaya ilagay na natin yung sotanghon. Yan. Ang bango. Wow. Yan. Ito yung ating simple at easy recipe. Kaili style. Saktong-sakto lang ito, Kaili. Yan na, Kaili, pakuluin muna natin at balikan natin ulit yan mamaya. Yan na, Kaili. Kumukulo na, haluin lang natin. Wow! Nilalayo lang natin, Kaili, paglagay ng dugo. Dahil yung iba, yung mga para hindi naman ganong ano, Kaili. Yan. Pwedeng pwede na tayo dito, Kaili, maglagay ng ating sotanghon. Napakasimple lang ang Kaili ng ating dinuguan, no? Ilalagay na natin, Kaili, ang ating sotanghon. Yan. Siyempre, ilalagay na natin, Kaili, ang ating mga sangkap. Ilalagay natin yung siling green. Yan, naka-slice. At yung bell pepper natin, Kaili, ilagay na rin natin. Mamaya na natin, Kaili, ilagay ang ating sibuyas na dahon. Wow! Napakasimpleng ano lang to, Kaili, oh. Ah, mamaya na natin ito lagyan ng suka, Kaili. Kaya panalo sa ating simpleng recipe. Wow! Kaya si Boy Mukbang, Kaili, ay gutom na naman. Yan, oh. Para kaya ganito to, Kaili, ano, yung ano natin, dahil hindi tayo naglalagay ng suka, kaya yung dugo niya bubuo. Kaya panalo. Kaya si Boy Mukbang ay gutom na naman. Para kakaiba naman, Kaili. Yan. At ilagay na natin, Kaili, ang ating oregano. Yan, Kaili, yung oregano natin, ilalagay na natin para magkaroon siya ng bango. Yan. At maglalagay na rin tayo ng brown sugar, Kaili, para Yan, isang kutsara lang Kaili na brown sugar. Yan. Mikos lang natin. Wow! Panalo! Ito yung mga hinahanda Kaili sa mga kumpira o pistahan, birthday Kaili. Yan. <clears throat> Try nyo to Kaili, magluto kayo ng ganito na may sotanghon. Wow! Tapos maglalagay lang tayo Kaili ng konting suka para may drama. At tikman muna natin to Kaili kung anong kulang. Pwede tayong dagdagan. Hintayin lang natin to Kaili mabawasan yung sarsa niya para hindi naman gaano siyang ano. Yan. Tingnan mo Kaili yung dinuguan natin. Simple lang kasi hindi tayo naglagay ng suka. Mamaya pa tayo maglalagay ng suka Kaili. <clears throat> Tikman muna natin. Wow! Panalo! one hundred twenty percent ang ating ginawa Kaili. Napaka suwabe. Wow! Amazing recipe. Yan Kaili. Habang inaana natin Kaili maluto yung sotanghon, ay magsha-shout out tayo Kaili sa ating mga solid at silent viewers. Hindi na natin to siya latakpan Kaili. Yan, para mabawasan lang yung ano niya, sarsa niya. Yan. Shout out muna tayo Kaili sa ating mga solid at silent viewers. Yan Kaili, habang hinantay natin Kaili mababawasan yung sarsa, ay magsha-shout out tayo sa ating mga solid. Grabe init Kaili at silent viewers natin dyan. Kaya shout out, shout out K M T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Isdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Jimboy Laurizo from Rome, Italy.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mondar Vlog.
Shout out.
Bartolome Grutas.
Shout out.
Girani Yimbao from Tanza, Cavite.
Shout out.
Amundar Vlog.
Shout out.
Reed Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
And Nits T V. Nits Vlog eight eight seven.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yachts Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
Eileen and Arthur Vlog.
Shout out.
And Jury Insinaris Vlog.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo. Yun, maraming maraming salamat sa inyo at Ma'am Michelle Kawakubo sa pagtangkilik nyo lagi sa aming mga ginagawa. Napakasimple lang ang ating episode for today. Gumawa lang tayo ng dinuguan. Siyempre, Kaili style. Kaya panoorin nyo Kaili hanggang sa dulo yung video na to. Napakasimple lang at napakasarap. Pwedeng pulutan, pero sa atin, Kaya shout out sa inyo dyan, lalo ng mga O F W natin na silent viewers at solid subscriber, shout out sa inyo dyan.
Pangmukbang.
Kaya shout out E C X ng Cameroon, Stolano Group, Walk Riders, Alabang Boys,
Shout out. Shout out. Shout out. Shout out.
Stolano Group,
Shout out.
and Q M D Department, G.
Shout out.
Puyoy, Hero, Gilbert Santos, Riz Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Borja, Jaden Radi, Kim De La Vega, Fernando Canyo, Gerald Avila, R J Valentino Val, and Gilbert Solobri.
Shout out. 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 Shout out.
Yun, shout out sa inyo dyan na walang sawang sumubaybay at sumuporta sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya maraming maraming salamat sa inyo. And Kopi Boys, shout out sa inyo dyan. Kopi Boys, napakasimple lang para sa ating episode for today, isang dinuguan, siyempre Kaili style. Kaya panoorin nyo hanggang sa dulo dahil may twist tayong nilalagay, isang sutanghon. Kaya masarap pulutan, pero sa atin, <laughs> Tara, balikan na natin ang ating ginagawa para maglalagay na tayo sa ibang sangkap para goods na goods na Kaili, para pwede nang habhaba na.
Mukbang mukbang.
Let's go! Yan na Kaili, pwede, pwede na to Kaili, ano? Maglagay na tayo dito ng suka. Kunting suka lang Kaili. Yan. Kakaibang ano to Kaili. Ito yung mga, mga dalawang sandok lang Kaili para sa ating suka. Yan. Lalagay na natin yan. Yan. Ito Kaili ay goods na goods na to Kaili. Yan. Yan na lang natin mawala yung espiritu ng suka Kaili. Tsaka natin haluin at ilalagay na natin yung sibuyas dahon. Wow! Kaili, balikan na natin. Yan, haluin na natin Kaili. Wow! Ito yung dinuguan natin naka-simple lang. Wow! Mmm! Panalo! Gutom na naman si Boy Mukbang. Yan na Kaili, ilagay na natin ang ating sibuyas dahon para may drama. Lagay na natin Kaili. Wow!
Mikos lang natin, Kaili. Okay na to. Titikman lang ating hurado, Kaili. Wow! Isang napakasimpleng dinuguan na Kaili style. Wow! Goods na goods na to, Kaili. Kaya tingnan mo yung sabaw niya, Kaili, hindi siya itim. Yan o, dahil hindi tayo naglalagay ng suka. Yan. Yan na, Kaili, titikman lang ating hurado. Okay na to. Ay na, Kaili, titikman lang ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating dinuguan. Siyempre, Kaili style.
Oh, ayan Kelly, okay na Kelly.
Yan na, Kaili. Maghain lang kami ng kanin at habhaba na. Napakasimple lang para sa ating easy at simple recipe. Wow, wow, wow! Yan na, Kaili, ang ating finished product. Napakasimple lang. Oh. Wow, wow, wow! Tara, Kaili, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayong mabubusog. Rice ni Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang, Kaili. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na para sabay-sabay tayong mabubusog para sa aming easy at simple recipe. Pork dinuguan. Rice natin, Kaili. Kaya tara, let's go! Uhahay!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katatapos lang natin magluto ng simpleng recipe, dinuguan pero Kaili style. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat Lord sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat. Dili mo kami sa iyong grasya. Maraming salamat, Lord. And God bless all. Amen.
Amen.
Ano pang hinintay nyo?
Kain nyo.
Tara! Habhaba na! Wow, wow, wow! Tara, kain tayo sa inyo. Laila Gatagayama, Mads in Japan, Bisdak Living in Japan, Jimboy Laurizo, and uh, Ma'am Michelle Kawakubo. Kaya tara, kain tayo sa inyo, ma'am. Sumabay na kayo para sabay-sabay tayo mabubusog. Grabing init, Kaili. Oh. Tara, kain tayo. First bite. Panalo, Kaili. Wow. Mmm. Maganda, Kaili.
Kung kailan tayo, Kelly.
Wow. Panalo, Kaili. Try nyo to, Kaili. Pwedeng pwede nyo to gawin sa pamamahay nyo.
Hmm. Ayos. Ah. Ah, wow. Panalo, Kaili. Mainit nga lang. Mukhain tayo mamisil ka kubo.
Mama, po ko, bukay tayo, ma'am.
Wow. Ayos. Ah. Panalo. Ah. Wow. Panalo, Kaili. Hmm.
Kakaibang aroma Kaili. Kaya pwedeng pwede nyo ito Kailing gawin sa pamamahay nyo kung anong ipinrasis natin. Ganun din Kaili, napakasarap. Lahat ng nilagay natin na sangkap Kaili ay nagkaroon siya ng aromatic. Ayos. Kaya ito Kaili ay pwedeng pwede ito Kaili sa mga kumbira, piyesta, binyagan, birthday Kaili. Panalo. Simpleng sangkap lang, pero kakaiba ang sarap. Mm. Sold out Kaili. Ito. Laging sold out Kaili. Napakasimple lang at sarap. Mm. Grabe. Mm.
Tita, ah, may aso. May aso, Col? Chay, may aso, Chay.
Okay. Hmm. Sold out naman kayo. Wow. Ligpit muna namin ito kayo bago kami papaalam sa inyo. Ah. Yung Kaili at sunod na naman tayo sa simpleng recipe. Gumawa lang tayo ng dinuguan, siyempre Kaili style. Kaya, wow, grabe Kaili. Busog na busog tayo Kaili, panalo. Kaya huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat.
Bye-bye!
Bye-bye!